May deed of absolute sale, pero hindi notaryado, valid and binding ba ang sale ng bahay at lupa? Batas. Ating alamin. Opo, valid and binding po ang sale ng bahay at lupa kahit hindi notaryado ang ginawang deed of absolute sale. Sa katunayan, ang kontrata ng bentahan ay considered as valid kahit na ito ay hindi naisulat sa papel o nanatiling isang verbal agreement lamang, dahil ang contract of sale ay isang consensual contract. Kaya ang hindi notaryadong deed of absolute sale ay pwedeng-pwede na maging proof of ownership at depensa laban sa mga taong gustong mag-claim o agawin ang real property na nabili mo. Subalit, ang mahalagang tanong ay, dapat na lang ba natin hayaan na manatiling hindi notaryado ang deed of absolute sale na hawak natin? Hinding-hindi po natin dapat hayaan na manatiling hindi notaryado ang hawak natin na deed of absolute sale, dahil sa mga sumusunod. Una, ang isang kasulatan na hindi notaryado ay mananatiling private document lamang. Ibig sabihin nito ay magiging binding lamang ang kasunduan between the seller and the buyer at sa kani-kanilang mga heirs and assignees. Kung mananatiling private document ang inyong kasunduan, maaari itong madaig ng rights ng ibang tao lalo na kung sila ay walang alam sa nangyaring bentahan between the seller and the buyer. Ibig sabihin po ay maaaring mapunta ang ownership ng lupang nabili ninyo sa ibang tao, tulad ng mga tinatawag na buyers for value and in good faith. Pangalawa, hindi nyo po maaaring maipatransfer ang titulo sa inyong pangalan dahil hindi po tatanggapin sa B I R at sa Registry of Deeds ang hindi notaryado na deed of absolute sale. At, pangatlo, kung hahayaan ninyong manatiling hindi notaryado ang inyong deed of absolute sale, maaari po kayong magkaroon ng penalties sa B I R sa oras na babayaran nyo na ang capital gains tax at documentary stamp tax na kalakip ng inyong sale transaction. Kaya po ay dapat maging masinop tayo lalo na sa pagbili ng real properties kagaya ng bahay at lupa. Mahalagang maipanotaryo ang deed of absolute sale at pagkatapos nito ay kaagad na bayaran ang mga taxes na nakakabit sa sale at iparehistro ang sale sa Registry of Deeds upang makasiguro na maprotektahan ang inyong pagmamay-ari at karapatan sa bahay at lupang nabili. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. We hope na sa pamamagitan ng mga videos na ito, ay nakatulong kami na madagdagan ang inyong kaalamang legal. See you on our next videos, and please don't forget to like, share, and subscribe. Mahalagang paalaala, ang Batas Simplified Channel ay isang legal aid service program na handog po sa inyo ng inyong lingkod, purely for general information and educational purposes only. Ang mga discussions dito ay hindi dapat ituring na legal advice. For your individual legal concerns, always consult your lawyer. Copyright Attorney Ryan E. Mendez. All rights reserved.